Asahan nila ngayon?
So, ayan guys, dito na kami sa City Center. So, na mga tayo namin, mga daldala namin.
Kasi lagi siya doon nakakape. Pinupuntahan nila dito.
Dito kami guys sa City Center. Ang daming tao guys. Pwede ba hatiin yan? <laughs> Eh, wala tayong budget guys. So, 2.5 na yung halo-halo guys. So, wala tayong budget. <laughs>
Kasi gana ba ilang collection?
So, hi guys. So, dahil hindi sila mapigilan sa ice cream ng Chowking, so nilibre nila ako, guys.
Halo.
Nag-share sila, guys, na para sa akin. <laughs> Kaya hindi man nga ako, ano, hindi ako mag kay wala tayong budget. Kay 2.5 man yung ice cream. So, para makakain ako, oh, di ba, nag-share silang dalawa. Thank you sa inyo, dalawa, sa ice cream. Dito tayo guys sa Chowking, guys. Ayan na Chowking. Chowking! Ano?
Isip na yun. Halo-halo. Isa.
Nagki-crave talaga siya sa halo-halo. Hintayin na natin to. Hindi, hintayin na.
Wala nang baterya.
Ano, wala na ang baterya. <laughs> Thank you sa halo-halo. Na-treat niyo sa akin. Ayan, bongga. Libre na sa food, libre pa sa ice cream. Siya wala pang sahod, pero libre na lang ako, guys. Kaya wala man sila ng maraming budget. <laughs> Kuripot.
Ba't ba kayo nakabalik?
Halo-halo. Halo-halo yan. Can I take video? Muna. Yan. Yummy, yummy.
Wala na akong baterya.
So, guys. Aming ice cream. Busy siya, guys, oh. Hello. Hey. <laughs>
Sige na, Arnie. Bye-bye, Arnie.
Papo, te. Pwede pa po. Ayan, pwede ko bang isama?
Pwede yan, pwede yan.
Pwede.
Vlogger namin yung ano.
Yummy, yummy.
Bakit ba nagdadance-dance ang ating
Bakit ganun din?
Nagdadancing naman siya.
Ayan, oh. Thank you, thank you sa ice cream.
Ano oras kayo umalis sa Coron?
Mga bago.
Kain, kain, ice cream.
Diba? Kukunin ko na lang.
Guys.
Oh, ako pa naman pag nangangain ng halo-halo, inuubos ko muna ang ice cream. <laughs> Hindi ko nahalo.
Ihalo mo, be. Halo.
300.
Kaya halo-halo. Halo-halo.
Sarap ng ganyan.
Halo-halo, guys. So, first time natin to, guys, makatikim ng halo-halo sa Chowking.
200? Magkano yung tiya mo?
Salamat sa nag-free. Ayan. Sa free delivery.
Kaya ni online si tiya.
Kami naman yung ako.
Oh, yun, guys. <laughs> <laughs> Yung kami.
Lalo na siguro kung hinintay ko kayo.
<laughs> Yung kami yung ano, yung nahuling sinundo, kami din ang nahuling <laughs> magkasama. Ang nahuling magkasama. <laughs> So ayan, kami na lang dalawa, guys. Pagkakain namin ng ice cream, umalis na din yung isa.
Yung nag-makeup ka, lipstick ka ah.
Yung
Yung pala kakain ng halo-halo.
<laughs> tapos, bago kami pumasok dito sa fast food, nag-retouch muna kami, guys, sa CR. Nag-lipstick, nag-suklay. Ngayon, wala na kaming lipstick. <laughs> Walang hiya. <laughs> Yung lipstick ko pa naman, nandun sa ano. Hayaan mo na.
Paborito ko po yan. Yung mga kindi-kindi.
Alin? Walang hiya. Yung gusto ko lang yan, minsanan lang.
<laughs> Kaso mahal yan.
Oo. Per ano yan, per gramo.
Pero mo bumili ako ng siguro ilang peraso.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.